Tayo ay papasok na naman po. Kaya naman pagsilip ko sa may bintana eh medyo naambo ng konti. Kaya naman dali-dali na tayong gumayak para po pumasok. At kinuha ko na nga po agad yung aking baunan na pagkain para po tayo ay papasok na nga po. At pagkalabas ko nga po, ayan, nakita ko sa may labas, medyo lumalakas nga po yung ulan. Kaya naman nahintay lang po tayo ng konti. Yun po ang hirap dito pagka umuulan eh, medyo malilate ka talaga. Kaya naman po hinintay lang po natin na medyo natila ng konti yung ulan. At pagkatapos ng mga ilang minuto lang, mga 10 to 15 minutes ay humina na nga po. Kaya naman po ito ay papasok na nga po tayo na paulit-ulit. At lalagay ko nga lang po yung aking apron sa ulo para may pang-cover tayo ng konti dahil naambon nga po. Kaya naman dahan-dahan na lang po tayong maglalakad dahil madulas nga po yung daan at dahil nga po pababa ito. Kaya siyempre mag-iingat tayo at kaya lang po mabilis yan ay na-fast forward lang po natin para po di kayo mainip. Baka kasi masyadong humaba yung ating video eh. Di wow. At dito nga po tayo dadaan ay ako lang pala sa may shortcut dahil ito nga po ang pinakamalapit na daan papunta po sa may highway or sa may pagsasakyan nga po namin or pagsasakyan ko na mga sasakyan na dumadaan. Kaya dun po ako dumadaan sa shortcut. Kaya naman po pagdating ko dito sa may taas ng aking pinag-aabangan ng mga sasakyan eh nahintay na po tayo ng mga ilang minuto. Pero hindi po tayo dyan natapat sa may puno kasi nga po basa yung mga upuan doon. At after nga ilang minuto, ito pumara na ako ng taxi dahil malilate nga po tayo. Dahil mahirap nga po ang sasakyan ngayon, ganito pagka umuulan eh. Bibihira yung sasakyan na dumadaan kaya hindi tayo makakapili. Kaya ang sinakyan ko na nga po eh yung taxi. Eh may bayad po ito pagka walang sakay dahil ako nga lang po yung sakay. Pero pagka meron pong sakayan na marami eh pwede po nga kahit di na magbayad. Pero pagka wala nga pong sakay na paulit-ulit eh magbabayad tayo. Kasi nakakahiya naman eh kasi po taxi ito yung sinakyan po natin. Ay ako lang pala. Hindi naman po mahal maningil to eh. Basta nakita nila na naka-uniform ka ng papasok ka sa mga restaurant dito eh hindi ka nila tatagain. Mga $5 lang ang ibibigay ko rito eh ayos na. Pero pagka yung mga lokal po rito medyo mataas po ang singilan nila or mga turista po. At heto na nga't inabot ko na kay kuya yung ay kay uncle yung $5 para naman po sa susunod ay makasakay pa rin po tayo pagka pinara natin. At heto na nga po, pagbaba ko dito sa aming tapat ng aming restaurant ay maglalakad na nga po tayo. Bali inalis ko na nga po yung balanggot dyan at saka po apron dahil nga po medyo naaraw na rito. Pero basa pa nga po yung daan kaya manggigilid lang po tayo. Yan po mga bahay po na yan ay yan po yung pinaka hotel or yung pinarerent po ng aming company po dito na nai-vlog ko na nga po na nasa 1,000 yata a night dollars ang bayad po dyan. At depende nga po sa klase ng bahay. Pero maganda nga po ang mga bahay dito na pinaparent po ng aming company. Kaya sulit na po yun sa mga local lang or sa mga Turista. Pero pagka sa katulad natin eh talagang manghihinayang ka. Biruin mo eh sa isang araw $1,000. Pero barya lang naman po yan sa aming mga nagiging guest dito dahil mga big time din po ang mga nagiging guest po namin dito. At heto na nga po, pagdating ko na rito sa aming locker room o sa crew room, eh magbibihis na po tayo para makapag-in na po. Yun lang, salamat. Love you all, Mama Chup Chup.